Okay, ngayon mga boss, nag-overhaul tayo ng Honda Beat carb type. Ayan, so hindi ko na videoan yung actual na pagkakalas, pag-dismantling isa-isa. Ngayon ang ipapakita ko na lang mga boss kung paano alisin yung ano. Actually natanggal, actually natanggal ko na yung crankshaft. So paano ko ba, paano nga ba siya alisin? Yun lang ang i-share natin dito sa video na to. Paano to alisin? So ang pag-alis lang no, once na natanggal na yung mga tornilyo dito sa gilid, may mga tornilyo yan dyan eh. Bale yan yung mahaba na yan. Basic lang naman yung mga tornilyo dyan, makikita nyo naman yan. Ngayon, kung natanggal na yung kabila, yung kabila kasi malambot lang tanggalin yan, yun yung kabila na yun. Pag once na natanggal na yun, ang maiwan na lang itong sigunyal dito sa side na to. Dito sa may bandang pulley. Ngayon, para alisin yan, ganito lang yan mga boss. Bali, gumamit lang kayo ng kahoy na kagaya nito. Tapos, itapat nyo dito. Yan, dito sa may sigunyal mismo. Saka nyo pukpukin dito. Ganun lang. Yun, talsik siya mga boss.
Ano sa akin oh?
Ayan. Lumipad na. Papalitan kasi natin ng sigunyal.